Hello, mga kabuang. Laag sa misa tabang sayo. Akong amigong kinakusgan nga Yoyo. Laag mi diri sa Yawars. Kamahirapan tayo nito. Lapak Beach. Lapak Beach sa Thailand. <laughs> Kuyawa kayo. Wala niya to ang pambot, mga kabuang. Ito atong makina, mga kabuang. Ngita ta, mga kabuang, og kanang mayong view. Mao ni, mga kabuang, ang Lapak Beach. Tsada kayo siya, mga kabuang, grabe siya og balas. Ato ni siyang suroy-suroyon. Up! Uy, may foreigner dito. Ito pala. Ito yung pambot natin, mga kabuang. Ito yung ginagamit ko pang huli ng balo.